Baka Insta three sixty yan.
Hey!
Hey!
So yan bro, kaway naman. Fat Biker P H mga guys.
Shout out!
Sponsor natin ng Spider Helmet. What is up mga guys? This is me, AkoSiDomsky. So as you can see, hinihingal na ako kasi andito kami sa pinakasikat na ahon dito sa Angono, Rizal. Dito kami sa Domsa. So approaching kami sa Mahabang Parang. Ito Mahabang Parang na to. So, siyempre hingal na ako. Nakaka twenty-six kilometers na kami mula dun sa amin. Hingal lang ako. Boss, ano page mo?
Kuya J Shots po.
Kuya J Shots.
Shout out.
Hey, thank you. So, ayun na mga guys. So, wakas, nandito na kami sa taas ng Domsa. So, kung nakita nyo kanina, yung dalawang siko, dalawang ahon. So, yun yung pinaka-famous na, na ahon dito sa Domsa. Papunta ng Mahabang Parang. So, nandito kami sa taas ng, ano, ng Domsa. Ayan. May viewing deck na dito. Dati wala to eh. Pero ang tagal ko nang hindi nakabalik dito. So, ngayon lang ulit. So, kung makikita nyo, dinedevelop na tong lugar na to para magkaroon ng mga tambayan, mga ka, mga restaurant, or mga cafe. So, first time natin nakita tong area na to na kitang-kita mo mga guys yung inahon namin kanina mula doon sa baba. Saan ba kami nanggaling? Doon kami nanggaling. Sa tama ba? Doon kami nanggaling. Tas lumigo dito hanggang sa umahon na dito sa highway ng Domsa. Papaakyat doon sa dalawang, actually parang dalawang siko to eh. Ano? Ay hindi. O parang ganun, dalawang siko na. Pero pare-parehong ahon. So Yan, kasama ko pa rin ang mga ating new set ng tropa. Siyempre kasama pa rin natin si Fat Biker P H at iba nating mga tropa with their set of friends. So ngayon, time check is seven sixteen na. So yan, isa dito na kami sa taas at di pa kami nakakapag-breakfast. Na si Jeff, oh. Uh, kain muna kami dito sa taas ng Domsa. Yan. At lugaw-lugaw lang muna mga guys. So tara, kain muna tayo. Let's go. So yun na nga mga guys, so lumipat kami ng pwesto kasi medyo uh, pricey yung uh, cafe. As isa lang yung mapagpipilian na kainan. Kaya lumipat kami ng pwesto. Doon daw sa, tumata- sa may taas, may mga kainan at marami na mapagpipilian.
Uubusin na sa nun eh.
So yung mga guys, pag nandito tayo sa taas ng Domsa slash Mahabang Parang, eh, may mga nakatambay dito mga photographist, mga, mga namimitik. So ngayon, sa likod namin si Kuya J Shots. So yan, pinicture kami kanina bago umahon dun sa may Domsa um, ahon. At ngayon naman eh, pinipicture kami isa-isa ng portrait dito sa background ng Mahabang Parang. So medyo maaga pa at konti pa lang mga siklista dito. At pati yung mga restaurant dito, yan, mga bagong bukas na resto, eh hindi pa bukas. Kasi siguro itong mga to nagbubukas yan na mga late na. Para siguro sa mga, mga riders na tumatambay dito every night kasi ang ganda ng view dito, yung overlooking ng Metro Manila. Is kitang-kita dito mula dito sa taas. Kaya so ah, likod ko si Kuya J Shot, so follow natin ang kanyang page. Sigurado pag pupunta kayo dito at nakatambang na, sakto nakatambay si Kuya J Shots dito, eh matik yan, meron kayong pitik. At pwede din kayo mag-request ng isang uh, shots na background is yung Mahabang Parang, di ba? Yes, mga guys, pababa na tayo sa lusong ng Mahabang Parang. Let's go. So ayun guys, bigo at pag-ahon dito sa Mahabang Parang, eh wala kami nakitang karinderya. <laughs> Kung ano madaanan namin karinderya, eh yun na yung kakainan namin. So yun mga guys, kakatapos lang namin mag-breakfast dito sa labas ng Eastridge. So papunta na kami dun sa Petroglyph. So dadaanan namin tong uh, subdivision ng Eastridge. Ito eh kailangan mag-iwan ng I D ata. Morning boss. Ah, nag-iwan ng I D?
From dito sa Eastridge, kanan tayo dito agad sa may, yan, sa petroglyph, petroglyphs. So, so ayun na, ayun na mismo yung kuweba. May entrance. Ayan mga guys, papasok na kami sa Twilight Zone. Ayan, akyat na tayo sa kabilang mundo. So ito na yung mga mundo ng halimaw mga boss. Sa kabilang mundo ng mga tao. Ito na. Wow. Ang gate, gate ng mga magbuwa. Ito atang may... And here we go. Ito na yan, yung mga pe- petroglyph. Sabi ko sa Binangonan pala. Angono Binangonan. Ano sa... Winalis na. <laughs> so, so mga guys, natuwa ba kayo sa aming tour dito sa, sa Petroglyph? So, ito lang makikita nyo talaga dito. <laughs> Untik na. Yung mga sinaunang carve ng mga sinaunang tao. Yun lang basically ang makikita nyo dito sa Petroglyphs Angono Binangonan Rizal. So, yan. Siguro puntahan to yung mga field trip, yung mga kabataan. Yan, may mga kabataan doon sa likod ko kanina. So sila yung nag-e-enjoy, kaya nakaka-amaze. Though, sa akin kasi pangatlong beses ko na napunta dito. Kaya medyo hindi na bago sa akin yung mga curve-curve na yan. Kasi nakita na namin din dati. Pero kung first time mo pa lang dito, medyo ma-amaze ka kasi unang-unang panahon eh mahilig na magsulat-sulat yung mga sinaunang tao. Ang next pala namin gagawin eh, tatagos kami. Hindi na kami babalik dun sa main gate. Tatagos kami pa Eastridge. Tapos medyo maaga pa naman kasi. So tingnan namin kung pupunta kami sa Cafe in the Sky or ka Kapehingahan. So balik tayo doon sa Kuweba ng Kadiliman. Ay nga pala guys, walang entrance fee dito ah, pag pumunta kayo. Ang gagawin niyo lang is magpapa-register lang dun sa kay uh, Ateng para may record yung mga nagpupunta rito. Para ano na rin, record lang. Pare. So mga guys, kung ang uh, Cavite ay mayroong Kaybiang Tunnel, ang Binangonan merong Kaibigang Tunnel. So ito yun. Kaibigang Tunnel. Woo! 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 Presenting Kaibigang Tunnel. So mga guys, bago umuwi, eh, dadaan muna kami dito sa Cafe Guia. Ito yung resto sa may tapat ng um, guardhouse ng Eastridge. Sabi ni sabi nila maganda daw yung view dito. So tara. Testing natin yung kape nila kung masarap.
I've got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you.
So yun na mga guys, pauwi na kami. Yan, pag pupunta kayo ng Eastridge, huwag nyo kalimutang dumaan dito at magkape dito sa Cafe de Guia. Pinakamura lang naman ng kape dito is one sixty. Yan, may caramel latte ka na. Panalo yung solve. Solve na sa solve na sa kape, solve na pati sa view. Isa tayo mga guys. At lusu-, lulusungin natin yung ahon ng Eastridge. Yung dating inakyat natin, ngayon lulusungin natin. So, let's go! Oo nga. So maraming salamat at sinamahan nyo kami dito sa aming New Year ride. Kasama ang tropa. Time check natin is alas onse pasado na. Na itour namin kayo ulit. Ayan, sa Petroglyphs at dito sa View Deck ng Cafe de Guia dito sa Eastridge. Okay, sige mga guys, muli, this is me, ako si Domsky. So kung bago ka pala sa channel ko, please do like, comment, and subscribe. And i-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago naming bike rides together with Tropa Friends. So tara na! Let's go!